Eto Riverside in ano to? Ay, ay, ninety-nine, one hundred lang Tita Leng, oh.
Ang ganda ng para-para doon sa
Ay, ang ganda ng ano. fifty, fifty, fifty daw, oh.
fifty fifty.
Ah, mas marami open yata to. Ayan, sanggian. Ang dami mong kalaban. Ikaw, Tita Leng, papayag ka kung one hundred a day?
Ay, hindi na.
Ha?
Kuya, kuya, ang ano mo dyan.
one hundred a day? Ayun nga lang, magpupuyat ka talaga.
Tapos magkano lang ang ano mo?
Na-addict ako makinig kay ano, Papa Dudut.
Okay.
<laughs> Yung mga ano nila. Ang dami, ang dami ditong open. Kaysa dun sa unahan.
Ang dati nung gabi, nung gabi.
Ah, may peryahan din sila.
Well, dito pang maasa dito. Ito yung mga ano, pang class A dito.
Mm. Ito yung ano, peryahan. Ayan oh.
Dito mo kasi maganda sa tapat.
Saan?
Tapat nito. Ito, na perya.
Ito oh, may peryahan. Ang daming toy.
Wala nga, hindi nga rin masisip.
Ito yung peryahan nila. Octopus ang tawag. Ang daming papremyo. Target, target. Mas marami pang pag-game dito, Tita Leng, kaysa doon. Ito. Ang galing. Mag-apply kaya ako dito. Tita Leng. <laughs> Ano? Ah, mas mababa lang to.
Oo, oh, nandito rin si Pikachu. Mabuti pa yung Pikachu dito, ma ano, tumataas, bumababa. Live. <laughs> Hindi ko <laughs> live, live ba yan? Live. <laughs> fifty pesos daw, Tita Leng. Mas marami pa game dito. Oo.
Nangangalay. Pangit mo dala ko.
Ha?
Pangit tsinelas na to.
Ang dami rito pang ano, oh, may per ano, may Ferris wheel.
Pangit ito. Dapat pala may sapatos ako.
Anong gagawin mo?
Mangalay, di sigurado. Wala.
Uy, ang ba ay, ang dami. Pwede, pwede bang man <laughs> pwede bang manalbos?
Ang dami nga. May nagtanim yan. May nagtanim yan.
Pwedeng bumaba, Tita Leng.
Yung ang bumaba dyan.
Ayan, ang daming talbos ng kamote. Wala, pwede, ang sarap manalbos, Tita Leng, oh. May green, may red. Yan. Ang daming talbos. May mga naglalarong bata. Ayan.
Dito pala yun.
Ta tayo. Ayun oh, si nanay, nagta, si tatay ba nagtatanim? Ayan, nagtatanim po siya. Ang daming ano, ang daming saging, ayan, mga saging yan.
Dapat pala dito. Sayang.
Ayan oh, ang ganda na dito, Tita Leng. Ganyan pala yung under niya. Kakatakot. Yan. Pahagis.
Tumutunog pa, nakakatakot sumakay. Ang ganda dito guys, ayan. Ayan, Tita Leng! <laughs>
Ang puti ko dito.
Yan, ang ganda.
Dito na tayo dalawa, dito tayo dalawa. Sa kulay ko. <laughs> Maganda ba kulay ko?
<laughs> Oo.
Ako lang nagkulay nito eh. Pantay ba sa likod?
Mm. Ano ba yan?
Ano, Vermont.
Ang daming talbos ng kamote, ayan oh.
Ha? Parang di makatarungan yan.
Ayan, ang ganda dito oh. Nakatayo kami dito sa <laughs>
Hindi ka naman baka makita.
Ah.
Nandito kami sa riverside ng Montalban, ayan. Ang daming tanim ng kamoteng, ano yan? Kamoteng kahoy. Ay, bag. Ano ba yan, Tita Leng? Kamoteng ano yan?
Usapan na
Alin? Ano?
Maraming kamote.
Gapang. Para kay Mama Lilia.
Ayan guys, ang ganda dito guys.
Wala, umaambon na.
Yeah!
Sabi nga sabihin ng, umuwi na kayo. Gabi, ma, ano, gabi na, gumagala pa kayo.
Ang gaganda ng mga damit pambata, oh.
Pwede na jogging pants, oh, ano? Ah, na.
Mm.
Uy, baka tayo mahagilap.
Bakit umambon ang ganda-ganda ng araw? Lo, rain shower talaga.
Maganda pala yung ganyan, no? Yung set up na ganyan, no? Ayan, no? Yung bahay na ganyan, no? Mas maganda yun, di ba?
Mm. Oo.
Yes.
Gabi na, guys. Isang araw na naman ang natapos. Ayan. Yan, maririnig na natin yung mga kulisap. Kuliglig.
I know I never love this way again, so I keep holding on. Pangarap ko ay ibigin ka at sa habang panahon ikaw ay makasama. <laughs> Sa buhay ko.
The beat go.